Meron tayong ka-farmer na nagtatanong kung bakit ba wala pa kaming septic tank hanggang ngayon mga ka-farmers, hindi daw ba nangangamoy yung aming babuyan. So, dati mga ka-farmers, nangangamoy talaga siya. Kaya naghahanap po ako palagi ng isang bagay kung saan na pwede ko siyang ihugas or ilagay sa dumi mga ka-farmers para mawala po ang baho. Perfect na meron akong nakita mga ka-farmers, itong ANK Hypochlorous Acid. Ito po mga ka-farmers. Ito po yung palagi kong ginagamit. Sa totoo pa nga mga ka-farmers, matagal-tagal na po na gumamit ako nitong ANK Hypochlorous Acid. Para kasi sa akin mga ka-farmers, talagang effective po ang ANK Hypochlorous Acid. Mag-serve po talaga siya kung ano po yung purpose natin, kung saan po natin gamitin. At hindi po siya mahal mga ka-farmers dahil itong isang galon ay 100 plus lang po ito. So ipapakita ko po sa inyo yung sitwasyon ng aming babuyan mga ka-farmers para maniwala po talaga kayo na wala po kaming septic tank at yung mga baboy ko ngayon ay marami-rami na po. So ayan mga ka-farmers, makikita nyo po yung dumi ng mga mama pigs namin ay dyan lang po dumaan, ayan. Hanggang doon po yan sa likuran ng aming babuyan mga ka-farmers. Wala pa po yung septic tank. Ang ginagawa lang po namin dyan ay nag-iipon pa po dyan yung dumi. Pero by the time po na mapupuno na po yung maliit na hole dyan sa likod, ayan na po yung binibilad namin sa araw mga ka-farmers. Pero yung tanong dyan, hindi ba nangangamoy? Kaya yun nga mga ka-farmers, ang ginagawa ko, dati yung dalawa pa po yung inahin ko, ito pa po silang dalawa mga ka-farmers. Once a week lang ako mag-spray or maghugas ng ANK Hypochlorous Acid. Ito po mga ka-farmers. Pero ngayon, na marami-rami na po yung aking mga baboy dahil meron pa akong mga biik dito mga ka-farmers. Ayan po. At meron akong mga fatteners dito na papalikihin po natin. Ayan. So, ito yung may pinakamaraming dumi at pinakamabaho mga ka-farmers. So, everyday po ako ngayon naghuhugas ng ANK Hypochlorous Acid sa aming kulungan mga ka-farmers. Hindi naman siya masyadong magastos at hindi din siya madaling maubos dahil yung mixture ko po ay 2 liters na ANK Hypochlorous Acid at i-mix ko po yan sa 4 liters na tubig at ini-spray ko po yan sa babuyan namin mga ka-farmers. Ayan po, ganyan lamang po kadali. Kadalasan talaga sa ating ka-farmers ay yung problema nila ay mabaho yung kanilang babuyan at minsan nagrereklamo po yung kapitbahay. Kaya sa amin mga ka-farmers, ito lang po yung ginagamit namin, ang ANK Hypochlorous Acid. Ayan po mga ka-farmers, very effective po ito na nakakawala ng baho sa ating babuyan. Kaya kung ako sa inyo mga ka-farmers, subukan nyo na po ang disinfectant na ito dahil aside sa mura, very helpful din siya para sa ating mga magbababoy. So para sa gustong mag-try nito, kung wala pa rin kayong septic tank, i-try nyo na po ito. Maglalagay po ako ng link sa ibaba mga ka-farmers or sa yellow basket.